Ayan mga katropa, isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat, ano. Sa wakas nakarating din kami dito sa lugar na kung tawagin Malaparaiso. Sa sobrang ganda at sa sobrang aliwalas at saka sobrang lamig. Abay, akalain mo nasa gitna ka ng gubat. Sa sobrang ganda guys. Ayan o. Kita niyo yan guys. Yung kalsada na sa gitna mismo na mapunong kahoy. Kaya napakaganda siya. Sulit para sa gala or sa mga touring. Or sulit din pag sa date. Maganda dito guys. Pwede kang tumambay dyan sa mga gilid-gilid. Umupo sa mga ugat-ugat ng punong kahoy. Pwede yan. At saka guys, isa pa ang kaganda sa lugar na ito, wala siyang entrance fee. Kung bibili kayo ng pagkain sa loob. Eh kung hindi naman, may entrance fee, 30 pesos po. Saka kompleto po ito ng amenities guys. Kung didiretsuhin natin hanggang dulo guys, panoorin niyo yung video hanggang dulo. At mapapanood ninyo at makikita ninyo ang mga iba't ibang amenities nito sa loob. Sulit na sulit ang gala dito guys, kahit na malayo. Pero sulit naman. Kahit pagod, at least sulit. Kala ko guys nung una, nung napanood ko to sa mga video, hindi siya as in ganun kaganda. Sabi ko, sarili ko, baka edited lang to. Pero nung nagpunta ako dito, ako na makapagsabi na sobrang ganda ng lugar. Pwede siya pampamilya guys kung may plano kayong magala-gala or magtutur dito na. Napakaganda dito guys. Napakagandang lugar. Panoorin niyo ang video hanggang dulo para makita ninyo lahat at malaman ninyo kung gaano kaganda itong lugar na ito guys. Malapit lang to guys sa Metro Manila, from Pasig City. Sa bahay ko papunta dito, mga nasa 1 to 2 hours lang ang biyahe. Kaya sulit talaga. Itong part na to guys, ito yung palabas na tayo na sa bahagi na may mga punong kahoy. Ito naman ang view niya guys. Yan, banda dyan. Lawa ho yan, lawa. Sa right side natin, sa left side natin guys, may lawa din ho yan.
Kaya napakaganda talaga nitong lugar na ito. At saka sa unahan na ito guys, punta kasi tayo sa parking na maganda para mag-view din tayo sa mga amenities nila dyan sa loob. Kaya kung ako sa inyo guys, try niyo dito, bumisita, gumala, at mag ano lang, joyride, joyride, tapos dito kayo magruta. Napakaganda. Lalong-lalo na yung amenities nila sa loob guys, oh, yan. Parang mala, ano siya guys, mala, bagang mala paraiso at extraordinary talaga. Kaya panoorin niyo yung part 2 ng video na to guys. Meron tayong ilalabas or i-upload na part 2 para sa mga amenities at iba't iba pang lugar or mga tanawin na maganda na makikita ninyo dito lang sa loob ng Mangantila Cafe and Restaurant, only here at Baras, Rizal.